Sa Game 4 ng first round series ng Los Angeles Lakers kontra sa koponan ng Denver Nuggets ay opisyal na nilang tinapos ang kanilang 11 game losing streak since 2022 to 23 season pa. Dahil nung Game 4 ay nakabawi na ang Lakers kontra sa Denver at nakuha nila ang panalo with an 11 point lead sa score na 119 para sa Lakers at 108 naman para sa Denver. Well, sa game na yon, si Lebron James ay nakapagtala ng 30 points, 5 rebounds, 4 assists at sinamahan pa yan ng 3 steal na may shooting percentage na 61% pagdating sa field. Si Anthony Davis naman ay patuloy pa rin ang pagiging dominante kung saan ay nakapagtala siya ng double-double na may 25 points at 23 rebounds. At dinagdagan pa yan ng 21 points ni Austin Reaves at si D'Angelo Russell naman na nung Game 3 ay 0 points, dito sa Game 4 ay meron siyang 21 points at 4 of 8 siya pagdating sa 3-point area na 50% yun. Para sa Denver Nuggets naman, si Nikola Jokic ay nakapagtala ng triple-double na may 33 points, 14 rebound at 14 assists. Si Michael Porter Jr. naman na patuloy ang pagiging consistent ay nakapagtala ng 27 points at 11 rebounds. At sinamahan pa yan ng 22 points ni Jamal Murray na may 6 rebound at 5 assists. Ngunit si Aaron Gordon na maganda ang ipinakitang performance noong Game 3, dito naman sa Game 4 ay meron lang siyang 7 points, 3 rebounds at 4 assists. Well, kung titingnan natin ang laban ay masasabi natin na dikdikan lang talaga ang bakbakan ng dalawang team. Na lumamang lang ang Lakers sa game na yon pagdating sa field dahil nakapagtala sila ng 48 out of 92 attempts pagdating sa field at 52% yon. Kumpara sa Denver Nuggets na nakapagtala lang ng 39 out of 87 attempts pagdating sa field. At ang isa pa sa maituturing natin na naging susi para sa Los Angeles Lakers ay pagdating sa rebound dahil nakapagtala sila ng total of 46 rebounds kumpara sa 40 lang ng Denver Nuggets. Pero kung titingnan natin ang overall scoreboard ay masasabi natin na naging factor para sa Los Angeles Lakers ay ang points in the paint dahil nakapagtala lang naman ang Lakers ng 72 points sa paint kontra sa 52 lang ng Denver Nuggets. At masasabi natin na dinomina talaga ng Los Angeles Lakers ang Denver Nuggets pagdating sa part na yon, especially si Lebron at Anthony Davis. Well, bukod sa mga yan ay may isang sequence pa sa game na yon na sa 9 minute mark ng 4th quarter ay makikitang nagwawala at galit na galit si Lebron. Na ayon sa mga report kaya nagalit si Lebron James ay hindi challenge ni Darvin Ham at ng coaching staff ng Los Angeles Lakers ang tawag ng referee. Na sa isang sequence doon ay makikita na na out of bounds ang bola sa pagitan ni Lebron at ni Caldwell Pope. Na napunta nga ang ball possession sa Denver Nuggets at agad silang nakapagtala ng 2 points. Pero sa game na yon ay ganun pa rin naman ang nangyari na na-challenge or hindi ang tawag ng referee ay panalo pa rin ang Los Angeles Lakers. At 3-1 na ang series nila na wala pang team sa NBA history ang nakakabalik sa 3-0 deficit. Ngunit sa 3-1 ay meron na at si Lebron yon at ang 2016 Cleveland Cavaliers. At aabangan na lang natin kung makaka-3-2 ba ang Los Angeles Lakers dahil ang Game 5 ay magaganap sa April 30 sa home court ng Denver. Na doon ay pwede nang tapusin ng Denver ang series nila kontra sa Los Angeles Lakers.